So ayan mga bossing ko. So ngayon po, andito po tayo ngayon sa A L D Motorshop mga boss, kung saan mabibili nyo po itong mga flerings na ganito mga bossing ko sa murang halaga lang. Ayan, katulad po nito para sa A D B one sixty mga boss. Set na po yan, iba-ibang kulay ang available dito sa kanila mga bossing. Ayan o. At sa mga naghahanap po ng flerings dyan para sa Honda Click B two at B three mga bossing, na andito na po lahat. Ito po, uh, tire hugger ng uh, Honda Click. Ayan mga bossing oh. Tingnan nyo naman yung code. Ayan pa po, oh, yung code galing sa Honda. Ayan. At dito po napakarami pa pong stock. Mayroon po silang uh, front cover ng Honda Click. Ayan oh, kompleto po. Mayroon po silang uh, cover rack. Mayroon din po silang uh, handle front cover mga boss. Ayan, napakarami po ninyong uh, flerings na pwedeng mabili. At ang kagandahan niya na o, ano, quality po talaga yan na galing Honda. Kita niyo naman yung mga label, may code pa po yan ha, galing pong Honda. At papakita ko po sa inyo yung set ng uh, flerings ng Honda Click B three. Ito po oh. Ayan mga bossing. Ayan, sa mga naghanap ng flerings, dito po kayo pumunta sa A L D Motorshop mga boss. So ilalagay ko naman po sa screen yung location mga boss, kung saan po uh, puntahan nyo at makabili kayo ng uh, brand new flerings ng inyong mga motor mga boss. So ulitin ko, ito po para sa Honda Click uh, B three. At iba naman po yung Honda Click B two mga bossing. Ito naman yung flerings. Oh. Ayan oh. Brand new po yan mga boss. Makikita nyo naman po, ayan yung code galing sa Honda. Ayan. At ang kagandahan niyan, mura nyo lang po yan mabibili rito. Pwede nyo rin po nga ipakabit na rito kasi may mga mekaniko sila sa baba. Ito sa mga naghanap ng P C X cover dyan mga boss. Ito po, mga cover po ito ng P C X one sixty mga bossing. O, ayan, kompleto rin po sila rito. Napakakinis po niyan. Tingnan nyo naman, wala pong gas-gas. Ayan mga bossing. Oh. At bukod dyan, marami pa pong ibang mga boss. Meron po silang mga cover floor side, cover front side mga boss. Ayan oh, napakarami oh.
Yan mga bossing, oh, sa mga naghanap ng U-Box. Ito po, oh, available din po sa kanila para po sa click to mga bossing. So maraming stock. Ito pa. Yan mga boss, oh. Oh. Yan. Nakalagay pa po sa karton yan. In-unbox ko na. Para makita nyo mga bossing, oh. Yan, napakarami pong mga flarings dito. Kung sa mga naghanap ng flarings dyan mga boss. So dito po kayo pumunta sa A L D Motorshop mga bossing. At uh, lalagay ko naman po sa screen yung uh, location nitong uh, motor shop mga boss. Kung saan nyo mabibili ng uh, mura at mga brand new flarings. So yan mga boss, sa mga naghanap ng headlight assembly ng Hon, uh, ng P C X. Ayan mga bossing, uh, P C X one sixty. Available po dito sa A L D Motorshop yan mga boss. At ang presyo niyan, S R P lang mga boss. Fresh from Honda yan mga boss. Tingnan nyo naman, oh. Brand new at uh, quality po yan mga bossing. Tingnan nyo naman mga boss. Stock headlight po yan ng P C X one sixty. Ayan po yung code. At sa mga naghanap naman ng headlight assembly ng Honda Click V two, available po dito yan mga boss. Ganon din po yan. Mababang presyo lang po yan mabibili nyo dito sa A L D Motorshop mga boss. S R P lang po. Ayan po yung code. Ayan. At sa mga naghanap naman po ng lens, kung lens po ang hanap nyo, available din po rito mga bossing ko. Katulad po nitong hawak ko na to. Ayan o. Napakakinis po niyan mga boss. At brand new, brand new, fresh from Honda mga bossing. At bukod dyan, napakarami pa pong ibang mga motor parts dito mga boss. Kung motor parts ang hinahanap nyo, dito po kayo pumunta mga bossing.
Meron po tayong center stand pang P C X.
Wow, available center stand pang P C X mga boss.
Ito, center stand pang Beat.
Pang Honda Beat naman, center stand, available din yan dito mga bossing.
Center stand pang A D B.
Ayun, kompleto. Pang A D B na center stand.
Ito po yung code niya.
Ayan yung code mga boss. Genuine na genuine na Honda yan.
Brake shoe, pang click, pang Beat, pang P C X.
Yan, may mga brake shoe. Yan.
Yan. Ito, center stand pang click.
Yan, center stand ng pang-click mga boss. Sa mga naghanap ng center, center stand ng click dyan.
Yan po yung code.
Ayan yung code. Available po dito sa A L D Motorshop yan mga bossing.
Meron din tayong mga belt. Belt.
Ayan, mga original belt.
Yes, yan. Ito.
Napakarami mga original belt po rito mga bossing. Ayan, oh, genuine na genuine from Honda mga boss.
Yan. Pang click, pang Beat, pang P C X, pang A D B, yan.
Yan.
Napakarami mga bossing, oh. Napakarami nyo pong piyesang mabibili rito mga boss.
Meron din po tayong air filter.
Oh, yan mga stock na air filter mga bossing. Napakarami rin, oh.
Yes po, pang P C X, A D B, pang click, pang beat, nandyan na po, yan.
Wow, nandito lahat mga boss.
Pang Giorno, yes.
Sa mga naghahanap ng air filter dyan at belt at saka center stand mga boss. So ano pa?
Available po yan.
Available po yan dito sa A L D Motorshop mga bossing. So ayan madam. So dito po ano po mga nakalatag natin dito sa banda na to madam?
Sir, dito po may makikita po tayong ball race po.
Ball race.
Yes po.
Ayan mga boss.
Pwede po siya sa ano sir, sa click, beat, pang P C X, A D B po.
Ayun, marami palang gamit yung ball race na yon.
Yes po sir. Baka, meron din po tayong ano sir, spark plug cap po.
Spark plug cap. Yan, hanapin po yan mga bossing ha.
Yes po.
Spark plug cap. Para sa anong motor yan madam?
Pang P C X po.
P C X.
Meron din po tayong ano sir, dito, spark plug po.
Spark plug.
Dito po yung pang click, tsaka pang beat po.
Ayan, yan. Magkaiba yan mga boss ha.
Yes po.
O, ito naman yung
Pang P C X po.
P C X. So, yan mga bossing. Kita nyo naman, kompletong-kompleto po rito. Napakarami pa pong ibang mga boss. Marami kayong pagpipilian at marami po kayong, uh, ito, mga hinahanap nyo.
Yes po.
Katulad nito, madam. Ayan, para sa anong motor po yan, madam?
Wait lang. Wait lang sir. Yeah. Meron din po tayong fuel hose po. Pwede po siya pang click, beat, A D B, tsaka P C X po.
Ayan, mga fuel hose. Ayun pala mga bossing.
Then meron din po tayo sa block set sir. Dito po yung mga ano po, base gasket, head, head gasket po, then piston ring po.
Mga black. Yan.
Yan.
Napakarami.
Meron din po tayong block sir sa naghanap.
Ayan, mga black mga bossing, oh. Sa mga naghanap ng black dyan, available po dito sa A L D Motorshop yan mga bossing.
Meron din pong fuel pump sir.
Fuel pump.
Crankshaft din po.
Ayun, pati mga crankshaft mga boss, sa mga naghahanap pa ng crankshaft dyan. So ano pa, dito po kayo pumunta sa A L D Motorshop mga bossing. Dahil po dito, lahat po ng pyesa ng motor na inaandito na mga boss. At ayan mga bossing, sa mga naghahanap ng uh, shock dyan, mayroon pong shock ng A D B dito. Ayan mga bossing, stock shock po yan. Available po dito sa A L D Motorshop yan mga bossing. Ayan oh, pati pang click oh. Solid po yan mga boss. At brand new, fresh from Honda yan talaga mga boss. Kita nyo naman yung mga code, may mga code pa po yan. At ang kagandahan niyan, S R P lang po yan mga boss. At ang isa pang kagandahan po dito sa A L D Motorshop mga boss, nag-ship po sila online mga boss through uh, Lalamove at saka J N T mga bossing. So pwede po kayong umorder online. Lalabas po sa screen, makikita nyo sa screen yung number at saka yung uh, page nila. So ayan mga boss, sa mga naghanap ng uh, budget meal pero quality na brand ng gulong mga boss, dito po sa A L D Motorshop, marami po kayong pagpipilian at mabibili katulad po nitong mga Beast Tire na to. Mga quality po yan pero bagsak presyo lang. Iba-ibang size ang available dito sa A L D Motorshop mga boss. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Punta na po kayo rito at nang uh, Maabutan nyo po itong katulad po nitong mga U-Grip, M R F, available po yan dito sa kanila mga boss. At sa mga naghahanap naman po ng Pirelli, available din po dito sa kanila mga Pirelli na yan mga boss. At saka po itong uh, M R F mga bossing na gulong. Ayan oh, napakarami pong nakalatag oh. So ayan mga boss, sa mga naghahanap ng uh, inner and outer flarings ng N MAX B one at B two, pati po ang uh, Mio Gear one two five, Sporty, Salty, Fazzio at Mio Gear mga boss. So ito na yung matagal nyo nang tinatanong sa akin at hinihintay mga bossing. Dito po sa A L D Motorshop, kompleto flarings po ang mabibili nyo rito, mga genuine po yan mga boss, at iba-ibang kulay ang pagpipilian mga bossing. At ang kagandahan po niyan, tingnan nyo naman, napakarami pong mga nakalatag, mga nakabox pa po yung iba. Hindi pa po nila nabubuksan. Galing po mismo sa Yamaha. Yan mga bossing oh. At nag tumatanggap po sila ng orders through online. Pwede po kayong umorder sa kanila through online mga boss. Lalabas po sa screen yung kanilang number para po makontak nyo para sa inyong order online na flarings na gusto nyo mga boss. Ayan po, napakarami yung pagpipilian flarings sa kanila mga bossing oh. Ayan mga bossing oh. Pati po dito sa loob, puno po yan. Yung iba mga nakabox pa, hindi pa po nabubukas. So message lang po kayo sa kanila kung anong order nyo mga boss para po ma-deliver sa inyo mga bossing. Ayan, lahat po ng flarings na andito na mga boss at kita nyo naman genuine fresh from Yamaha yan mga bossing. May mga code pa po yan. Dito lang po yan sa A L D Motorshop mga boss. So ayan na nga po mga boss. So dito po sa A L D Motorshop mga bossing, kompleto. May mga stock parts po ng Yamaha para sa inyong N MAX, Aerox, Mio. Ayan, available po dito mga bossing. Napakarami po dito mga stock parts sa A L D Motorshop mga bossing. Katulad na lang ng stock ng center spring mga boss. Available po yan dito sa kanila. Ayan, oh, genuine na genuine mga bossing ha. Available yan dito sa kanila. Ito po, mga spring, secondary spring mga boss. Ayan oh, mga two D P yan. Available po pang Mio, pang N MAX dyan. At mayroon din pong mga secondary spring. Ayan, center spring available. Set spring. Ayan po mga shop main mga boss. Element one, element one, ayan.
Cam backplate mga boss, available din po dito sa kanila. Napakarami pa pong iba. So ang kagandahan po dito sa A L D Motor Shop mga boss, so pwede po kayong umorder through online. Lalagay po natin yung number nila para po pagka may hinanap kayong pyesa, so pwede po kayong tumawag o mag-message sa kanilang number mga bossing para po makontak nyo kung paano po ma-deliver sa inyo through Lalamove at J N T mga bossing. Napakarami pong mga pyesa rito. Oh. Ayan mga bossing, oh. Iba-ibang klase ng pyesa hinahanap nyo, mga stock, genuine parts na Yamaha po yan para sa Yamahang motor. Available po dito sa kanila mga bossing. Ayan, oh, mga disc brake na Yamaha. Available po yan mga boss, panglikod at pangharap, available dito sa kanila. Napakarami po niyan mga bossing. At ang kagandahan niyan, mura nyo lang po mabibili rito sa kanila. S R P price po yan mga bossing ko. At ito po mga boss ha. Meron po ditong visor nut. Sa mga naghanap ng visor nut dyan. Ito po oh, marami po rito at murang-mura lang po ito mabibili rito sa A L D Motor Shop mga bossing. Ayan po yan mga bossing kung gaano karami yung stock nilang parts para sa po para sa inyong motor mga bossing na Yamaha. Ayan oh. At dito nga po pala mga boss sa A L D Motor Shop mga bossing, mayroon po kayong makikita at mabibili ng mga original battery mga boss, mga Yuasa mga boss. So ito po yung nakakabit sa inyong mga motor pagka ilalabas nyo sa kasa. So available po dito itong six B, five L, ayan mga bossing, ito po na seven B para po sa N MAX version one, available po yan mga boss. At mayroon pong pang big bike. Ayan po ah, mayroon pong twenty L, four B, five S, iba-iba po yan mga boss, iba-ibang size. Pero yan po yung stock, yan po yung nakakabit sa inyong motor pagka nilabas nyo po sa kasa mga bossing. Mga original Yuasa po yan mga bossing. Dito lang po yan matatagpuan sa A L D Motor Shop mga bossing. So ayan nga po pala mga bossing ha, napakarami pong mga handle switch, left and right, available po dito sa A L D Motor Shop mga bossing para po sa Yamaha. So mga scooter po yan ha, na Yamaha, available po dito mga boss. At ang kagandahan po niyan, yung presyo po dito, S R P lang mga bossing ko, mabibili nyo sa murang halaga lang. At napakarami din po dito mga stock na air filter para po sa N MAX version one, N MAX version two, available at mabibili nyo po rito sa murang halaga lang. Napakarami po, ayan oh, mga air filter po yan, katulad niyan mga bossing. At napakarami rin po dito mga original center stand ng inyong N MAX B one, N MAX B two, may uh, Yamaha Gravy center stand, napakarami po rito. Pati po mga original stock belt, napakarami po rito mga bossing. Kaya ano pa pong hinihintay nyo?
Call and text po kayo dito sa A L D Motorshop mga boss. Lalabas, ilalagay po natin sa screen yung number nila mga boss para po makapag-order po kayo through online, pati po mga shock. Ayan po ah, sa mga naghanap ng uh, original shock ng N MAX mga boss. So dito lang po yan sa A L D Motor Parts matatagpuan mga bossing oh. Mayroon po silang mga available na mga shock ng N MAX. Imagine mga bossing ha, shock ng N MAX, original shock ng N MAX. Stock po yan mga boss, available dito sa kanila version one at version two. Dito nyo lang po mabibili yan sa A L D Motorshop mga boss. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Punta na. So ayan mga boss, sa mga naghanap ng flarings dyan, ito po para po ito sa Mio Gear mga bossing. Sa mga naghanap ng flarings ng uh, Mio Gear, dito po sa A L D Motorshop, napakarami nyo pong kulay na pagpipilian mga bossing. At ang kagandahan niyan, mga genuine po yan mga boss. Brand new, kitang-kita nyo naman mga bossing oh. Napakasariwa po yan ha, fresh from casa yan mga bossing oh. At ito naman para po sa Yamaha Fazzio. Yun oh, sa mga naghahanap ng flarings ng Yamaha Fazzio dyan, dito lang po yan sa A L D Motorshop mga boss. Iba-ibang kulay po ang pagpipilian ng mga bossing ha. At hindi lang po ito ha, mayroon pong uh, pang N MAX B one, B two, Mio Sporty, available po rito mga bossing sa kanila. Ano, marami po kayong pagpipilian kulay dyan. Punta lang po kayo rito sa A L D Motorshop or uh, tumawag po kayo at uh, mag-message sa kanila mga boss. So ayun na nga mga bossing ha. So dito po sa A L D Motorshop mga boss, sa mga naghanap ng E C U. Ayan, mga pang-scooter po ito, katulad po ng Honda Click, P C X, A D B E C U, available po dito sa A L D Motorshop mga bossing. At sa mga Yamaha naman, available din po yung pang N MAX, Gravis, Mio I, available po rito mga bossing na mga E C U. Kaya sa mga naghahanap ng E C U mga boss, dito po kayo sa A L D Motorshop pumunta. Pati po mga harness, ilalatag na lang po sa mga motor nyo mga bossing, available po rito. Pang Yamaha at pang Honda available mga boss. Kita nyo naman po mga brand new at genuine quality po yan mga boss.